Kababayan, magandang araw po sa inyo lahat at welcome po sa aking YouTube channel. Okay? Gusto ko lang i-share po sa inyo ang aking uh, pananaw at uh, opinion, reaction po sa mga kumakalat po ngayon sa social media na uh, yung pagkakaisahan po ng Iglesia ni Cristo na iboboto ng mga senador, mga kababayan. Okay? Marami po kasi ang nagtaka, marami ang nalungkot, marami ang dismayado, at marami ang nagtanong, bakit? <laughs> Bakit hindi nag-straight vote ang Iglesia ni Cristo sa Duterte, mga kababayan? Yan po ang tanong po nila. Bakit? <laughs> Kaya bibigyan ko lang po kayo ng <coughs> uh, kaunting hap-hapyaw sagot, mga kababayan, sa inyong mga katanungan. Okay, para maliwanag po sa inyo. Ito po kasi yan, mga kababayan, kung naalala po ninyo, noong nagsagawa ang I N C ng Peace Rally, kung naalala po ninyo, ang panawagan po, ang gustong iparating ng Iglesia ni Cristo ay kapayapaan, pagkakaisa, unity, hindi pagkakagulo. Eh, pagkampi-kampi, hindi mga kababayan. Eh? Kaya itong binoto po, itong pinili po ng pamamahala ng pamunuan po ng Iglesia ni Cristo na meron sa grupo ng Kaibam, sa Alyansa, at dito sa P D P ay tama, tamang-tama na ang panawagan na pagkakaisa. Di ba? Kasi kung isang grupo lang ang ibubuto, ibig sabihin kabilang na po kami sa Uh, gumagawa ng kampi-kampi, baha-bahagi, mga kababayan. Okay? Kaya perfect po talaga ang desisyon, ang pagpili ng pamunuan ng Iglesia ni Cristo, mga kababayan. Okay? Kaya pasensya na po sa inyo at kami po ay sigurado one hundred percent na makikipagkaisa. Kasi napanood ko po ang vlog ni Boss Dada kagabi na ang sabi po niya sa kanyang vlog na hindi ba daw nakita ng pamunuan ng Iglesia ang magandang maihahatid o maidudulot po ng Duterte sa ating bansa. Okay, yun po yung sabi niya. Kaya yun po ay komento lang naman po niya, mga kababayan, kasi alam po natin si Boss Dada ay isa po yan sa mga iniidolo kong vlogger, mabait din po yan, mga kababayan. Uh, uh, opinion lang po niya yun, mga kababayan. Okay? Kaya uh, yung pahayag po niya na hindi ba daw nakita, Uh, nakita naman po ng pamamahala kung sino ang uh, may mabuting puso, mga kababayan. Eh, alam po nila yan. Kaso, ang layunin po talaga ay kailangan na maihatid sa taong bayan, maipakita po sa taong bayan na ang gusto po talaga sa ating bansa, mga kababayan, para umunlad po tayo. Ang kapayapaan at pagkakaisa, wala na pong iba. Okay? Kahit sino po kasi ang ihalal dyan na uh, sa tingin po natin ay mabait, <laughs> kapag naturingan na yan ay wala na. Okay? Diba, nabudol, nabudol na po tayo kay, uh, sabi nila, nabudol na po kay B B M uh, sa pag-aakala na siya po talaga ang karapat-dapat na mamuno sa ating bansa, wala nang iba dahil sa kabutihan uh, sa kanyang puso na nakikita ng maraming Pilipino. Uh, kaso ang nangyari, yun. <laughs> Kaya dapat po, uh, ano po talaga, na magkaisa na po tayo. Yan po ang gustong uh, maiparating po ng Iglesia ni Cristo. Yan po ang susi. Kaya na tama po na lahat po ng grupo ay meron po talagang kinuha, mga kababayan. Eh, kaya pasensya na po sa inyo sa mga dismayado at doon po sa mga nagsasabi na ayaw niyong iboto, ayaw niyong mag-straight vote sa Duterte. Hindi rin po namin iboboto si Marcoleta. Eh, yan po yung sabi nila. Kaya bahala na kayo mga kababayan, i-respeto po namin yung mga desisyon po ninyo. Kung ayaw po ninyong iboto, ay hindi, sa inyo po yan. Okay? Kasi kami, manalo, matalo si Kong Marcoleta, ayos lang sa amin. Okay? Kasi uh, uh, pinayagan, bina, may basbas, basbas po si Kong Marcoleta na uh, tumakbo bilang senador kasi makakatulong po si Kong Marcoleta sa ating bansa, mga kababayan. Pero kung ayaw nyo, kung hindi ninyo iboto, at uh, uh, hindi mananalo si Kong Marcoleta, ay ayos din po sa amin, mga kababayan. Wala pong problema yan. At least uh, uh, nakakatiyak po kami at uh, magaan po ang aming pakiramdam na malayo si Kong Marcoleta sa politika, ay ligtas po, <laughs> mga kababayan. Kasi sobra na po nakikita po namin na talagang uh, sukdula na po minsan ang pambabastos kay Kong Marcoleta sa mga pagdinig. Uh, minsan inaagawan ng hopya, pinapatayan ng mic. Kaya uh, nasasaktan din po kami, mga kababayan. Kaya kapag natalo, ah, okay, mas maganda. <laughs> Malayo sa gulo si Kong Marcoleta. Okay? At uh, basta kayo na pong bahala, mga kababayan, kung sino, uh, kung ayaw niyo boto. Okay? At doon rin po sa mga nagsasabi na Wala ba kayong kalayaan na pumili ng inyong kandidatong iboboto? Bakit kayo susunod sa pasya ng inyong pamamahala? Pwede naman kayong mag-straight vote <clears throat> na papalihim. Yan po ang sabi nila. <laughs> Ah, hindi po namin gagawin yan mga kababayan kasi uh, kaming mga Iglesia ni Cristo ay iisang katawan lang po.
Tama na sa paghihirap sa sarili mo. Alam mo ba kung pwede kang manghiram ng pera at mababa pa ang interest? Ito, may pera gamit ko. Daily interest ay zero point three percent lang. Ibig
Iisang pag-iisip, iisang pagpapasya. Okay? Kaya kapag sinabi ng utak na ito yung gagawin, uh, susunod ang kamay. Kapag uh, sinabi ng utak na wag mong isubo yan sa bibig, sinabihan ang kamay kasi dumi yan. Tapos kung sasalungat yung kamay, ayaw makikipagkaisa, sinubo pa rin yung dumi sa bibig, ay wala, patay na. <laughs> At nakikita nyo naman mga kababayan, uh, kung, kung gagayahin po ng Iglesia ni Cristo ang ibang relihiyon na kanya-kanya po silang uh, sinusuportahan, hindi po sila nagkakaisa, ay uh, napakagulo po mga kababayan. Walang Iglesia ni Cristo <laughs> na tatayo na matagal. <laughs> Kasi nakikita niyo po sa ibang relihiyon, tulad po sample ng Katoliko na iba't iba po yung sinusuportahan po nila na mga kandidato. Na ang nangyayari, sila-sila po yung nagsisiraan, nagpapatayan, at uh, kung ano-ano pang mga uh, mga paratang na, na binibintang mga kababayan. Na yung iba nakulong na walang kasalanan, at yung iba uh, hindi nakulong na maraming kasalanan. <laughs> Ganun po yan. Kaya hindi maganda ang maidudulot po ng pagkampi-kampi. Kaya ang desisyon po ng pamamahala na sa mga kandidato na pinili, na kinuha sa iba't ibang grupo, ay perfect na perfect po sa layunin na maihatid ang mensahe na pagkakaisa mga kababayan para sa kapayapaan. Kasi yan po ang susi sa pag-unlad po ng ating bansa. Wala na pong iba. Kasi kahit sino ang ihalal dyan kapag naturingan na <laughs> wala na mga kababayan. Okay? Kaya sa lahat po ng dismayado ay uh, pasensya na po sa inyo at wala po tayong magagawa. Uh, <laughs> <coughs> ganyan po talaga ang buhay. Okay? Kaya ang Iglesia ni Cristo naman ay kakaunting bilang lang. Sabi po nila ay uh, one percent lang po sa populasyon po ng uh, Pilipinas. Kaya hindi hindi kailangang mangamba at hindi kailangang mabahala mga kababayan. Dito nyo mas ipakita ang tunay ninyong pagmamahal kay Tatay Duterte.
I-straight vote nyo, mag-straight vote po kayo. Marami po kayong Katoliko, kaya kayang-kayang ipanalo kahit hindi nakasuporta lahat po na Duterte mga kababayan. Okay? Pakita nyo ang solidong suporta ng Duterte para sa uh, pangarap na uh, ma makamit ang kapayapaan mga kababayan at hustisya sa uh, pagkidnap umano kay Tatay Duterte mga kababayan. Okay? Yan po ang masasabi ko po sa inyo sa tanong bakit hindi nag-straight vote ang Iglesia ni Cristo sa Duterte mga kababayan. Okay, sana ay satisfied po kayo sa mga inihatid ko pong sagot sa inyo mga kababayan. Yun po ang aking mga pananaw at opinion na ang layunin po ng Iglesia ni Cristo ay hindi pagkampi-kampi, pagkababahagi, kundi kapayapaan para sa ating lahat mga kababayan. Okay?